Welcome back to my channel. At ngayon ay pupunta tayo ulit dito sa Lintungan kasi bukas ay may pasok na. So, nag-request yung mga bata na magpo-falls din daw naman kami bago pasukan. So, mainit ngayon. So, let's go. Samahan niyo ako ulit dito sa ating video ngayon sa Lintungan Falls. Tara! Karating sa falls.
Malalim na dito.
Pagkatapos nga ng registration, ang binayaran namin ay sa isang adult ay 75 pesos. Yung cottage namin is 150, table and tent lang ang available. Kaya yun ang kinuha namin. At hindi ko naman natanong kung magkano yung 12 years old pababa kasi wala naman kaming mga kasamang mga bata. Kaibigan. Doon lang nag-stop yung mga sasakyan. So, ano yung mga kasama ko na. So, naiwan na ako. Tara na sa ating destination. So, maglalakad tayo from the registration area dun sa taas. Pinapasok nila yung mga sasakyan natin dito sa naiwan yung mga sasakyan doon sa bandaron doon. Tapos, maglalakad tayo. Nagpa-register pala tayo dun sa taas, 70 pesos. 75 pesos ang isang adult. <laughs> Di ko lang alam kung magkano sa bata. Pero mas mababa siguro. So, from here, naglakad tayo. Papunta tayo dun sa falls. At madaming tao. Oh, bundok. From here, naririnig na yung lagaslas ng tubig. So, yan. Maglalakad tayo dito. At mainit. Time check is 11 p.m. No, 11 a.m. na pala. <laughs> 11 p.m. 11 a.m. at nagugutom na ako. King pinagparkingan namin ng sakyan is mga 20 minutes lakaran pa siguro. Or kasi mabagal lang ako maglakad kasi nga nagba-vlog pa tayo. Para hindi naman masayang yung oras natin dito. Saka hindi ako nakaka-vlog pag maraming tao. Nahihiya ako eh. Yan. Mainit.
Nakakapanibago tong aking bagong gimbal kasi hindi ko pa, ito bali ito yung first time <laughs> na paggamit ko dito sa gimbal ko, DJI Mimo, DJI Osmo Mobile 7P. Kasi nasira yung aking DJI Mimo Osmo 3. Ayun. So, it's my first time to use this gimbal. Sana ma-explore ko pa to ng matagal. For now, ito muna. Taking videos, taking pictures. Ayan siya. Nasa bundok tayo. Mga kapasok din pala yung mga single motors. Ito. Ang dami ng basura dun. Ang dami ng basura dun, sir, oh. Sino nagko-collect nun? Barangay? Oh. Di ba dapat pinapauwi niyo sa mga nagsiswimming? Sige na, sir. Hanapin muna natin yung mga kasama natin, mga kaibigan. Oh, let's start to cook na. Saan tayo mag-iihaw?
At ito nga ang aming pinaghirapang ihawin ng mga ulam. At ready ng aming lunch, kain na! At natapos na ang aming kainan. So ngayon ay maliligo na rin tayo dito sa malamig na tubig ng waterfalls. Doon pala tayo pupunta sa taas. Itong area na ito ay para sa mga bata kasi sa taas ay masyadong malalim ang tubig. Dito sa baba ay sakto lang sa mga bata.
At dito na natin tatapusin ang ating video ngayong araw na ito. Salamat sa panonood at sana makasama ko kayo ulit sa aking mga susunod na video. Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye!